Hi guys! Dito kami sa Witten naggagala. Hala, gala ng gala. Bahala na si Batman dyan. Uy, ang bilis na tapos oh, bago yan oh. Farm yan dyan oh, ginawa nilang DHL oh. Ang bilis-bilis na tapos eh. Bilis lang dito magtapos ng mga trabaho kasi high-tech yung mga machine ginagamit eh. Sobrang dami nagbabike ngayon do. Ang dami naming nadaanan. Ayan si Mayor oh. Ito yung aming sport kapag ang panahon ay super duper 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 nice. <clears throat> Ayan yung ginagawang bagong tulay. <clears throat> Dali dong to ah, kutob dito oh. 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 Ganito ka aliwalas. Not crowded. At makalanghap ka pa ng trolley, trolley fresh air from nature. Z, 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 Z. Anyway, mayroon akong baon diyang Hollander Frikadelle. Binili ni Mayor. Das Mayor, oh, Mayor. Mayor! Mayor! Mayor, oh. Mayor, oh. Yang sige, suri-suri ng iyang magbike. <laughs> Ang iyang daan, gijunk na. <laughs> Oh, Mayor, oh. <laughs> Grabe ka nice ng panahon. Ilang araw na, 9 days na kaming ganito. I love it. Wow! Sana hindi na mag-ulan. Sana ganito na lang lagi. Kaya ang ganda-ganda dito sa Germany. Pag mainit lang talaga. Grabe, grabe. Makasabi ka talagang, wow, this is it. Paradise. Paradise, paradise. Ay, hindi na ako mag-video, be. Kay concentrate ko. Tati, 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 tati. Tati. Tati.